Samantala, balikan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZJO, ang Spirit FM, CMN Infanta o CMN Baler Aurora.
CMN Live Nationwide.
Rey Fernando, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Umaangal ang mga magsasaka at mangingisda sa lalawigan ng Aurora na hindi nakatanggap ng 10,000 piso na ayuda mula sa pamahalaang nasyonal ilalim ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito'y kaugnay sa naging pagdalaw ni Pangulong Bongbong Marcos sa lalawigan ng Aurora itong nagdaang araw ng Biyernes, kung saan layunin ng pagdalaw ng Pangulo sa lalawigan ay upang makadaupang palad ang mga magsasaka at mangingisda sa lalawigan na naapektuhan ng El Nino at upang maihatid na rin ang pinansyal na tulong para sa mga ito. Sa bahagi ng mensahe ng Pangulo, sinabi nito na naway magsilbing inspirasyon ang mga dala nilang tulong upang lalo pang pag-ibayuhin ng mga mangingisda at magsasaka ang pagtulong sa bayan. Sabi pa ng Pangulo, sa ating mga pagkakaisa, maitataguyod natin ang ating sektor ng agrikultura at pangisdaan upang mapaunlad ang ating komunidad at ang ating bayan. Sa kabila nito, maraming umaangal na mga magsasaka at mangingisda na hindi nakatanggap ng ayuda. Isa na dito ay si Ginoong Floro Gonzales, magsasaka sa Barangay San Isidro sa bayan ng San Luis, Aurora. Sa panayam ng CMN Pilipinas kay Ginoong Floro, sabi niya, kasama ang iba pang magsasaka sa kanilang organisasyon ay nagdaan sa interview ng mga tauhan ng Municipal Agriculture Office o MAO at pinagpasa sila ng ID na pagkakakilanlan ng tunay nilang pangalan at tirahan. Pagkatapos ay sinabihan umano sila ng MAO na hintayin na lang ang pagtawag sa kanila. Subalit sa takdang araw ng pagtanggap ng ayuda ay nakismaya ni Ginoong Floro dahil hindi na daw ito makakatanggap ng ayuda pagkat may mali sa kanyang middle name. Sa halip na Poblete ay napalitan ito ng Bermundo. Samantalang sa ipinasa niyang national ID ay Poblete ang apelyido ng kanyang ina. Napag-alaman ng CMN Pilipinas na isang empleyado ng MAO ang nag-fill up sa DSWD Certificate of Eligibility ni Ginoong Floro Gonzales. Napag-alaman din ng CMN Pilipinas na gayon din ang naging problema ng iba pang magsasaka na hindi nakatanggap ng ayuda sa bayan ng San Luis.
Sinikap ng CMN Pilipinas na kunin ang panig ng empleyado ng MAO na siya umanong nag-fill up sa application ni Ginoong Floro, subalit hindi ito nagbigay ng pahayag. Samantala, reklamo naman ng iba pang mga magsasaka sa bayan naman ng Baler, sila daw na lehitimong magsasaka ay hindi nakatanggap ng ayuda. Samantalang ang iba na standby ay siyang nakabahagi ng tulong ng pamahalaan. Nananawagan naman si Ginoong Floro Gonzales sa Pangulo na sana daw ay maimbestigahan ang pangyayaring ito. Mula dito sa DZJO FM, CMN Baler Aurora, ako si Ray Fernando, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Ray Fernando, mula po naman sa himpilan ng DZJO, ang Spirit FM CMN Baler Aurora. Samantala,